Mapapansin niyo ito, uh, itong mga scammer na ito, bigla na lang pumapasok sa ano natin to, sa minsan uh, biglang tatawag sa messenger, mag, mag, mga magme-message. So yun, bigla na lang uh, ano yan, susulpot. Guys, welcome po ulit sa aking channel, this Lyn Malachi po, Simplify Happiness, simpleng buhay, buhay na walang arte, less stress. Join me guys sa aking simpleng vlog for the day, isang magandang buhay po sa ating lahat. Guys, uh, kamakailan lamang o ilang araw na nakakaraan, naging usap-usapan sa, sa social media yung uh, pangyayari kay Iwa Moto, kay Miss Iwa Moto, ayan po, na, na siya po ay na-scam. So siya naman po yung uh, nagkwento sa kanyang karanasan dahil nga po siya ay na-scam. So paano po ba nagsimula ang istorya ng kanyang pagka-scam? So yan, may nag-message sa kanya. So uh, parang yan, uh, binabati siya ng mga inspiring word. So um, sabi niya na may papadala na gift uh, kay Miss Iwa. So si Miss Iwa Moto naman, eh, syempre parang hindi naman daw siya sanay ng ganun. So yan, tinignan niya yung ano uh, uh, profile nung uh, nung nag-message sa kanya, yung scammer. So nakita niya na parang nagbebenta ng Uh, mga gadget. So parang naging interesado siya kasi gusto niyang bilhan ng gadget yung kanyang mommy. So yun, doon napunta yung kanilang pag-uusap. Um, so yun, bago ano, syempre puro mga uh, magagandang message yung sinasabi ng scammer na siya ay nai-inspired kay Miss Iwa Moto. So parang nahalata niyo talaga dun sa kani kanilang uh, yung kanilang palitan ng message. So may mga Uh, papuri, yun na nai-inspire daw siya kay Miss Iwa Moto. So na palaging pinanonood yung mga ano ni Miss Iwa Moto. So parang yun, hinuhuli niya siguro yung uh, kiliti ni Miss Iwa Moto. So yun, uh, uh, na ano niya, na kita niya nga na nagbebenta ito ng mga gadgets. So parang ang ano niya is uh, kukuha siya, actually kukuha kumuha siya talaga ng gadget para sa kanyang mommy. So yun, so deserve naman ng kanyang mommy na mabigyan ng uh, gadget. So ang gadget is nagkakahalaga ng twenty-three K. So yun, so sabi ni nung scammer is uh, uh, payment first kasi ang ano ang uh, pagbebenta niya ng uh, gadget. So sabi ni Miss Iwa Moto, safe ba? So sabi ni Miss I- ni Miss Iwa Moto kung safe ba ang ganon. So oo naman, sabi niya marami na raw siya na naibenta ng mga gadget. So in short, ang halaga ng ga- uh, gadget is twenty-three K.
So yun. Alam ng pag-uusap nila is uh, um, niya kay Miss Iwa Moto. So um, dahil nga kumuha siya ng ano gadget, uh, free na yung tempered glass. So imagine niyo may free na tempered glass na. So sabi ni Miss Iwa Moto, wow! So ayan yung mga pag-uusap nila. So in short, napadala na ni Miss Iwa Moto yung twenty-three K. So sabi nga nung scammer is malaking tulong, malaking tulong ito dahil yung tiya niya is uh, nasa ano um, nasa ospital. So yun. Uh, parang nag-send ng uh, nag-send pa nga ng picture na nasa ospital yung kanyang tiya. Lumipas ang ilang araw, so parang uh, medyo naiinip na si Miss Iwa Moto. Tinanong niya kung yung uh, merong tracking number, so para maano nga kung paparating na to. So, nung una nagre-reply sa kanya hanggang sa hindi na totally nag-reply. So in short, parang hindi na nag-inano sa kanya talaga. Totally wala nang reply yung uh, scammer. So parang inano niya na talaga na na-scam siya. So uh, parang ang in- kinasasama niya ng loob is uh, okay na nga na talaga natanggap niya na na-scam siya, is may nag-message sa kanya na ginagamit ng scammer yung kanyang pangalan, parang sinisend uh, na si Miss Iwa Moto ay naging uh, customer niya. So parang may mga na-scam pa. So ini-screenshot na yung pag-uusap nila and then sinisend, isinisend sa mga gusto niyang bentahan. At um, may nag-message lang kay Miss Iwa Moto na sinabi na um, yun yung uh, kanyang profile is uh, ginagamit, uh, may gumagamit. So doon doon niya na ano na trace na yung scammer na yon ang uh, gumagamit sa search research niya na may mga scam, may mga na-scam pala ito. So parang gumawa sila ng group. So uh, parang um, eager si Miss Iwa Moto na ito ay talaga. So humingi pa nga siya ng tulong na sana matulungan siya na mahuli ito. Mahuli ito para wala nang maano, ma, ma-scam. So yun, nakaka sobrang ano lang talaga kasi itong mga tao na to is uh, talagang uh, grabe no, sa talamak, talamak talaga sa pang-i-scam. So hindi lumaban ng patas, 'di ba, sa hirap ng ano buhay. Isang na-scam ito, so kaya bakit ko sinabi na malapit na, malapit niya nang ma, maano, ma, makilala kung sino yung talagang nang scam sa kanya. Kasi yung isang pinag, uh, pinagbentahan niya rin or na-scam niya, as uh, nag-send siya sa through GCash, through GCash, and then uh, na ano nila yon, na-contact nila, at uh, nung na-contact nila iyon, uh, Na sa kanya nga lang daw pinadala yung pera, pero pinadala niya rin doon sa scammer nga. So nakuha yung account, uh, bank account, yung account number, tsaka yung account name. Kasi inutos niya dun sa pinagbaksakan ng uh, pera ng GCash na ipadala sa kanya through uh, account. So yun. Kaya sini, uh, sabi ni Miss Iwa, malapit niya na itong mahuli. So yun. Mapapansin niyo ito, uh, itong mga scammer na ito, bigla na lang pumapasok sa ano natin to, sa minsan uh, biglang tatawag sa messenger, mag, mag, mga magme-message. So yun, bigla na lang uh, ano yan, susulpot. So yun. So una muna, mga nagmamagandang loob yan. Parang hinuhuli talaga yung loob mo. So yun, bakit niya sasabihin kay Iwa Moto na ayun, nakaka, ano tawag dito, uh, reregaluhan, inspiring. So yun, parang feeling ano talaga, close talaga. So yun, ganun ang mga taktika nila. Yung talagang huhulihin, huhulihin ka nila sa mga matatamis nilang ano, uh, maboboka nilang salita. So ito ay walang mga pinipili na kay bata, kay tanda. So wala tong ano, may pinag-aralan, walang pinipili itong mga scammer na ito talaga. So talamak talaga. So parang nakakalungkot lang. Sabi nga ni Miss Iwa Moto, gumagawa talaga siya ng paraan kasi gusto niya talaga na mahuli itong scammer na to. So grabe talaga. So imagine niyo yon. So ako dati naman, naalala ko noon, may experience kasi ako na ganito. Kaya i-share ko rin naman ito na yan. Yung muntik naman ako na ma, ano, yung budol, yung parang hinihypnotize ka. So yun, ganun naman yung na-experience ko. Kasi one time na nag-aabang ako ng, ano, ng jeep dun sa may tapat ng aking pinapasukan. So hating gabi yung madilim doon. So may lumapit sa akin, formal na lalaki, nakapolo. So ayun, lumapit siya sa akin at ganito ang sabi niya. Nagulat talaga ako kasi uh, Uh, kinausap niya ako, eh ang dilim-dilim doon, parang walang ilaw doon sa may poste, sa pinag-aabangan ko ng jeep. So sabi niya, ma'am, nadukutan ako. So sabi niya, kwento-kwento siyang ganun. Um, wala kasi akong kapera-pera. Baka pwede mo akong pahiramin ng pera kung magkano yung laman ng wallet mo, sabi niya sa akin ganun. So parang naano ko sa kanya doon sa salita niya, tapos uh, parang feeling ko nahihypnotize niya ako. So ganun, parang hinahatak, eh, parang hinahatak niya ako yung ganun yung pag-iisip ko. So salita siya na salita na ganun, na nadukutan daw siya, may kamag-anak daw siyang ano, nurse, eh kaso hindi nga raw naka-duty. So kailangan niya lang ng uh, pera kasi hindi siya, uh, yung buong wallet niya is nadukot. So may pinakita pa siya sa akin dalawang cellphone. Um, Blueberry, parang gano'n. Oh, Blackberry, blueberry tuloy. <laughs> Blackberry na brand ng cellphone. Eh noon, mahal talaga yung ano, yung Antilia. Hindi ko alam kung may ganun pa rin brand. Blackberry na cellphone. So pinakita niya sa akin yung dalawa at isang Nokia. Ma'am, tingnan mo ito. Hindi ko kasi ma-message yung aking ano, kamag-anak to inform them na nadukutan ako. So yun, hindi ko Hindi ko kasi ma-inform yung aking mga relatives na nadukutan ako. So sabi niya, wala akong way para ma- makontak sila. So ang ano ko isa na makahiram sa'yo ng pera. So hinihingi niya yung account number ko. Yung account number ko, sabi niya gano'n. May A T M ka ba dyan, ma'am? Sabi niya pa sa akin gano'n. Sabi niya, babayaran kita. Sabi niya, maniwala ka sa akin. So parang ayaw niyang umalis. So parang nagising ako, parang naano ako. Kasi parang gusto ko nang kunin yung ilabas yung pera ko. So parang nag-, binigyan ko siya na lang ng pera na fifty pesos. So umalis siya. At uh, nagpa-thank you naman. So nakita ko habang nag-aano siya doon, may mga kinakausap pa siya. So parang natakot ako, bigla na ako sumakay ng jeep umuwi. So parang ganun ang technique nila. So yun, matatamis na dila. So yun, kaya dapat lagi tayong mag-ingat, maging aware. So sabi nga ni Miss Iwa Moto, pera lang, kumbaga, uh, sabi nga ni Miss Iwa Moto, nakakagawa na siya ng ano, ng paraan na ma- actually kilala niya na, kaya lang gusto niya talagang ma, kasi naku, nakita niya nga yung ano eh, sa account number, kung anong pangalan, na-trace, na-trace niya na. Kaya lang gusto niya ng uh, sapat at uh, makasigurado na yun nga, eh paano kung gumamit nga ng ibang picture yung scammer. So ingat tayo kasi bigla na lang sumusulpot yung mga scammer na yan, biglang hinuhuli yung ating mga laob, biglang bigla na lang ano yan, uh, walang pinipili. So ano yan, family rin namin, naging victim din yan. So uh, parang alahas naman. So yun. So um, um, nangyari noon man noon, noon sa uh, isang malapit na tao sa aking buhay is uh, parang na-scam siya, nautusan siya na isang layong alahas, and then na-send yung pinagsanglaan through GCash. So yun, as, as usual, so gano'n na naman. Um, ang ano naman nun is uh, parang nasa ospital naman na aksidente yung tao na malapit dun sa, sa akin. So ganun ang ano nun. So nakakuha ng pera. So yun. Uh, ako pa, salamat ko na lang na hindi walang uh, hindi nasaktan yung taong malapit sa akin. So yun na lang ang pina, pinapasalamat ko. Kaya yan, lagi tayong maging maingat sa ating mga yung uh, sa ating mga yun, sa ating mga messenger, yung mga nag-a-add add a friend, tapos yung mga meron yung mga nag-a-ask ng number, minsan yung mga minsan yung bigla na lang may magpapasulat ng mga number. So minsan makikita mo yan sa may mga ano yung mga parang may mga promo ganun. Uh, minsan ano ganun eh, may nagpapasulat ng mga number. So dapat careful po tayo kasi ma magaling talaga yung mga scammer na yan at wala talaga silang uh, pinipili. Basta yan, um, hindi nila, hindi sila ito yung mga tao na talagang uh, hindi lumalaban ng uh, patas. So nakakalungkot lang. So pera lang naman yun, pera yun, pera lang naman, pero malaking pera. So yun, uh, ang ano na lang natin, uh, pagpapasalamat natin na at least safe, safe si Miss Iwa Moto. So yun, kikitain pa naman niya yung ano na yun, yung twenty-three Na pinadala niya dun sa scammer. So, yun. So, sabi nga ni, ano, ni Miss Iwa Moto, um, mm, malapit na, malapit niya nang maano, ma, matukoy. So, yun. Kaya, yan, kung sino ka mang scammer ka, matutukoy ka na rin ni Miss Iwa Moto.